Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Chris Abanador, shout out kay Junjun Sungay, shout out kay Horel Ludires, shout out kay Carlito Lopez.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Sa kubo ni Darryl. Ang nakaraan. Sa kubo ni Darryl ay ninais magpalipas ng gabi ang tagapangasiwa ng palasyo ng mga elf na si Yui. Pagkatapos ni Darryl at Master Ken na mag-usap, si Yui ay nag-aantay kay Darryl sa hallway. Sa kanyang puso nais nitong pag-alitan si Darryl dahil kanina lang hinawakan ng anak ni Master Ken na babae ang braso ni Darryl, ngunit nang makita niya si Darryl hindi niya na ito nagawa. At si Yui ay nagdesisyon sa kubo ni Darryl na matulog. Si Darryl ay wala nang nagawa at ang dalawa ay nagsama sa iisang kubo. Tuldok, si Darryl ay humiga na din sa tabi ni Yui nang matapos siyang maligo. Miss Yui, matutulog na din ako. Si Darryl ay humalik sa ulo ni Yui at ito ay pumikit na din. Maya-maya naramdaman ni Darryl ang paggalaw ni Yui. Biglang yumakap sa kanya si Yui. At ang puso ni Darryl ay parang sasabog. Gising pa ba itong si Miss Yui? Akala ko mahimbing na ang tulog niya. Oo, si Yui ay hindi pa natutulog. Hinantay niya talaga si Darryl at sinadya ni Yui na ipikit lang ang mga mata niya para isipin ni Darryl siya ay tulog na. Ginoong Vin, ang bilis mo naman makatulog. Alam ko gising ka pa, idilat mo ang mga mata mo. Sabi ni Yui kay Darryl sa mahinang boses. Nagkunwari si Darryl saglit na tulog siya. Kung hindi mo ididilat ang iyong mga mata, may gagawin ako na tiyak mong ikakagulat. Nang marinig ito ni Darryl, siya ay nagulat, gusto niya ng dumilat ngunit mas pinili pa rin niyang magpatuloy sa pagpikit. Ano kaya ang gagawin nitong si Miss Yui? Hindi muna ako didilat, nais ko malaman kung ano ang gagawin niya. Ayaw mo talaga dumilat, Ginoong Vin, o siya. Si Yui ay tumayo sa kama at humarap kay Darryl. Ito ay nag-alis ng kanyang suot na damit pang taas. Ang maganda at sexing katawan ni Yui ay inilantad niya. Dahan-dahan humiga si Yui sa katawan ni Darryl. Nang maramdaman ni Darryl ang init ng katawan ni Yui, agad ito napaisip, ano ang ginagawa nitong babae na ito? Ang buong katawan niya ay nararamdaman ko ang init nito. Si Darryl ay dahan-dahan dumilat, at nakita niyang si Yui ay nakatingin sa kanya.
Miss Yui, ano ang ginagawa mo? Gulat na gulat si Daryl sa kinilos ni Yui. Tumawa si Yui at sinabi, kanina lang pinapadilat kita, ngunit hindi mo ito ginawa. Nang tumingin si Daryl sa ibang direksyon ng katawan ni Yui, nakita nito ang magandang hubog ng katawan ni Yui at ang tinataglay nitong malusog na dibdib. Diyos ko, ano ito? Ano ang ginagawa ni Miss Yui? Si Daryl ay gulat pa rin ang kanyang isip. At si Yui ay tumawa. Napansin niya ang pagkagulat ni Daryl at ito ay tumawa. Haha, Ginoong Vin, ngayon ka lang ba nakakita ng isang katawan na nagmamula sa babae? Tanong na paasar ni Yui. Si Daryl ay nais nitong umiyak ng walang luha. Hindi ko gustong mangyari ang gantong mga bagay, bulong ni Daryl sa kanyang sarili. Oo, sa puso at isip ni Daryl, ayaw niya talaga na may mangyaring iba sa kanila ni Yui. Dahil sa puso niya, nirerespeto niya ang babaeng elf na ito. At wala din talaga sa isip niya makipagrelasyon dahil ang pakay niya lang sa lugar ng mga elf ay makapaglinang siya ng maayos ng kanyang spiritual na lakas, na walang iniisip na panganib. Miss Yui, hindi tama ito, kung ano naman ang nasa isip mo hindi ito pwedeng mangyari. Mahinang sabi ni Daryl. Nang marinig ito ni Yui, si Yui ay parang bang nahiya sa kanyang sarili. Ginoong Vin, paumanhin, nadala lang ako sa aking nararamdaman sa iyo, hindi naisip na ayaw mo pala ng gantong gawain. Humihingi ako ng paumanhin. Tumayo si Yui sa pagkadagan niya kay Daryl at madaling kinuha ang kanyang damit sa sahig at ito ay nagbihis. Oo, si Yui ay labis na napahiya, dahil sa mga lahing elf isa siya sa pinakamarangal na babaeng elf. Hindi niya din naisip na magagawa niya ito. Nang makapagbihis na si Yui, agad itong umupo sa kama ni Daryl at ito ay tumalikod kay Daryl. Si Daryl ay nag-alala din. Nako, napahiya ko ba si Miss Yui? Ano na naman ba ang nagawa ko? Nais ko lang naman malaman niya na hindi ko habol sa kanya ang kanyang katawan. Miss Yui, galit ka ba sa akin? Tanong ni Daryl. Miss Yui, nais ko lang naman ibigay sa iyo ang aking buong respeto. Ayoko pumasok sa isip mo na ikaw ay sinasamantala ko ang kabaitan mo sa akin. Si Yui ay umiiyak at sinabi, hindi mo kailangan humingi ng paumanhin, Ginoong Vin, ako ang may mali, hindi ko din dapat ginawa ang bagay na iyon. Nakakahiya. Nang mapansin ni Daryl ang mga hikbi ni Yui at ang luha nito ay para bang tumutulo. Nahabag ang puso ni Daryl. Hindi ko masabi sa kanya na gusto ko din ito, ngunit kailangan ko pigilan ang aking sarili. Miss Yui, hinawakan ni Daryl ang balikat ni Yui habang ito ay nakatalikod sa kanya. At si Daryl at mabilis na hiniga si Yui sa kama. Pasensya ka na, nagulat lang ako. Pinunasan ni Daryl ang luha sa mga mata ni Yui at ito ay humalik kay Yui. Nang maramdaman ni Yui ang mga halik ni Daryl ay ito ay bumigay na din.
Ang dalawa ay nag-alis ng kanilang mga suot. At ang dalawa ay nagpakita ng kanilang pagmamahal sa isa't isa. Lumipas ang mga minuto nang may mangyari sa dalawa bilang babae at lalaki. Si Darryl ay labis ang gulat ng una niyang sinubukan ang hindi ka nais-nais na gawain. Dahil nalaman niya na si Yui ay wala pa palang karanasan sa lalaki. Nang matapos na ang dalawa, sinabi ni Darryl kay Yui, "Miss Yui, ikaw pala ay wala pang karanasan sa lalaki." Ngumiti si Yui kay Darryl habang nakayakap. "Oo Ginoong Vin, sa iyo pa lang. Ikaw ang kauna-unahan na ibinigay ko ang aking sarili." Tama si Darryl, dahil sa buong buhay ni Yui, wala pang nakakakuha ng kanyang sarili, kahit na ito ay nagkanobyo na sa mga nagdaan na taon. Ngunit hindi ito nagdalawang isip na ibigay kay Darryl. Si Darryl ay masyadong kuryosidad. At nagtanong, bakit sakin? Bakit ako napili mo? Ngumiti si Yui at sinabi, "Ginoong Vin, ang mga lalaki na elf sa aming lahi, kahit na ito ay magkaroon ng kasintahan. Para bang ang kanilang nasa isip ay puro pagpapalakas. Wala silang oras para sa gantong gawain. Ang mga lalaking elf ay masyadong abala sa kanilang pagsesenay. Nagkaroon ako ng nobyo ngunit, hindi ko naramdaman sa kanila ang gantong pakiramdam, na para bang ako ay isang special na babae at kailanman hindi ako nakaramdam ng lubos na saya kapag kasama ko sila. Ngunit sa iyo Ginoong Vin, ang lahat ng hindi ko nakita sa mga naging nobyo ko na mga elf ay nakita at naramdaman ko ito sa'yo. Kaya ito, nakakahiya man isipin na ibinigay ko sa'yo ang aking sarili." Nang marinig ito ni Darryl, ang puso niya ay labis ang tuwa. Ganun pala, talagang mahal na ako ni Miss Yui at masaya ako dahil sa mga nagdaan na naging nobyo niya ay ako ang pinili niyang ibigay ang kanyang pagkababae. At tama siya sa pamamalagi ko dito sa lugar ng mga elf, napansin ko nga na ang mga lalaki dito ay focus sa kanilang pagpapalakas. Nakangiting bulong ni Darryl. Ikaw ba Ginoong Vin, sa mga lumipas na mga taon may napagbigyan ka na din ba ng iyong sarili? Sabay bawi ni Yui sa kanyang tanong. Ay oo nga pala Ginoong Vin, paumanhin nakalimutan ko ulit. Wala ka nga palang maalala sa iyong nakaraan. Nakangiti si Yui at ito ay humalik sa labi ni Darryl. Nang marinig ni Darryl ang mga sinabi ni Yui ay agad itong napaisip. Kung alam mo lang talaga Miss Yui na ang mga nagdaan na taon sa buhay ko ay madami akong nakasalimuhan na babae at sa mga taon na iyon, ang aking katawan ay sobrang gamit na gamit. Tumatawa si Darryl sa kanyang isip. Kumamo na lang ng ulo si Darryl. Oo nga pala Ginoong Vin, nagustuhan mo ba ang nangyari kanina sa atin? Dahil nung una ay paayaw-ayaw ka pa. Ngunit nang dumating na ang sakuna, ikaw pa itong maingay sa atin. Mapang-asar na sabi ni Yui. Si Darryl ay labis ang hiya nang marinig niya ito. Miss Yui, haha ikaw talaga. Hindi na din napigilan ni Yui ang tumawa, at ang dalawa ay masaya. Sa kabilang panig sa lugar ng mga mangkukulam, si Charlie ay lubos ang paghahanap sa isang uri ng halaman na may tinataglay na isang lason.
Nais ni Charlie talaga na makakuha nun, para sa masamang binabalak niya sa matandang Loss. Ilan oras na ang lumipas si Charlie ay masyado pa rin abala sa kanyang paghahanap. Akala ko madaling makakita ng halaman na ganon, ngunit ilang oras na ang lumipas ngunit wala pa rin akong nakikita. Si Charlie ay labis na nag-aalala na baka abutin siya ng pagsikat ng araw at hindi niya magawa ang kanyang binabalak. Si Charlie ay nais umiyak at ang galit niya sa matandang Loss ay lumabas. Bakit kasi ang matandang Loss na iyon ay nanatili sa loob ng pagawaan, masyado siyang mapagbantay sa kanilang gamot na ginawa. Ang matandang iyon ay masyadong madamot. Nagmumura si Charlie sa kanyang isip. Ilang minuto pa ang lumipas, at sa wakas natagpuan ni Charlie ang kanyang hinahanap. Ayon, ito na ata ang halaman na hinahanap ko. Nandito ka lang pala, masyado mo akong pinahirapan. At nang makita niya ang mga damo na ito, ito ay kanyang sinipa sa inis. At mabilis na pinagbubunot ni Charlie ang mga damong ito, at nang makakuha na si Charlie. Tingin ko sapat na ang mga damo na nakuha ko, kailangan bumalik na ako sa lugar ng pagawaan. Madaming oras na ang nasayang dahil sa paghahanap ko sa bosit na halaman na ito. Mabilis na lumakad si Charlie patungo ulit sa lugar ng pagawaan. Nang makarating si Charlie sa lugar ng pagawaan, naramdaman ni Matandang Las ang kaluskos. Sabi ko na nga ba may magtatangka na pasukin ang aming lugar. At ang binatilyo na iyon ay may masama talagang balak ng makasalubong ko siya. Bulong ni Matandang Las sa kanyang sarili. Agad na nag-isip ng isang mapaglinlang na gawain si Matandang Las, at ito ay pumikit, para isipin ni Charlie na siya ay tulog na. Oo, nais ni Matandang Las na masaksihan ang pakay ni Charlie sa kanilang lugar, at alam ng matandang ito na sa lugar ng pagawaan ang nais nitong pasukin, dahil sa lugar ng mga mangkukulam, wala naman ibang lugar ang napakasagrado kung hindi ang pagawaan lang ng mga gamot at elixir, at nais ni Matandang Las na mahuli sa akto si Charlie. Nang makabalik si Charlie sa lugar ng pagawaan, agad-agad itong sumilip sa nakasiwang na bintana. At ang matandang Las ay napansin niya ay parang ito ay tulog na. Nako! Nang mapansin ni Charlie na tulog na ang matandang Las, agad itong napamura sa kanyang isip. Talaga naman, ako ay napagod sa paghahanap ko ng mga damo na ito, ilang oras ako palakad-lakad bago ako nakakuha nito, tapos pagbalik ko dito ang matandang Las na ito ay tulog na. Nakakainis talaga, nagsayang lang ako ng oras at pagod, dahil sa aking pananabik na makakuha ng gamot at nang hindi ako mararamdaman ng matandang elf na nasa loob, ay hindi na ako nakapag-antay pa. Nakakainis talaga, ano na lang ang gagawin ko dito? Naiinis na sinindihan ni Charlie ang mga damong kanyang nakwa. Oo, dahil para hindi sayang ang pagod ni Charlie, naisip na lang niya ito ay sindihan peren. Ang mga usok ay lumalabas na nagmamula sa damo at ang amoy at lason nito ay sumasabay sa usok.
Nang mapansin ni Charlie ang usok ay para bang kakaiba. Agad itong nagmadali. Totoo nga ang damong ito ay masyadong mahiwaga. Ano ang gagawin ko, kapag ito ay naamoy ko? Baka ako ay nalason din. Mabilis na nag-isip si Charlie at ito ay nag-alis ng damit at itinakip sa buong mukha niya. Ang mga usok ay mabilis na kumalat at ang siwang sa binte ng pagawaan ay agad-agad din itong pumasok. Walang kaalam-alam ang matandang Loss sa nangyayari sa labas, dahil masyado siyang kapanti sa kanyang binabalak na mahuli si Charlie. Hindi niya napansin ang usok dahil siya ay nakapikit. Mabilis na kumalat ang usok at ang amoy nito ay agad-agad kumalat sa buong lugar ng pagawaan. Ano ang amoy na iyon? Nang dumilat ang mga mata ni matandang Loss, gulat na gulat siya sa kanyang nakikita. Ang buong pagawaan ay nababalot ng usok. At huli na para magawa pa ng reaksyon si matandang Loss. Nalanghap niya ng husto ang usok at ang lason mula sa damo ay mabilis na pumasok sa katawan ni matandang Loss. Agad-agad itong nawalan ng malay. Oo, dahil sa pag-uugali ni Charlie na mabilis mainis. Kahit nasa isip niya, nawala ng silbi ang mga damo na ito, dahil inaakala niya natulog na talaga ang matandang Loss, ngunit ito ay nakatulong sa kanya. Dahil sa ganid nito ay hindi niya sadyang mapatulog niya ang matandang mangkukulam. Nang mapansin ni Charlie ang usok ay kumalat na sa loob ng pagawaan, agad itong nataranta, naku masyado ata ang usok na nagmamula sa mga damo na ito, baka ito ay makapagbigay pansin sa ibang mga mangkukulam sa lugar na ito. Kailangan pumasok na agad ako sa loob. Mabilis na kumilos si Charlie patungo sa loob ng pagawaan.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!